Magbababatsi ka talaga.
Tapos sa bulan eh. Sa bulan, picture mo ito. Dini sa may bulan. Di kang bulan, dahan-dahan pababa. Manitat ginagian. Kakalabit, mabawit, batil. Taga Manila man da kasi kuya ten hinga ilaw, kaliwanag. Ay, ragay ka ng pandin man la.
Tanan dir talaga pwede pag waray upod nga di.
Pwede rin di ko.
Masyadong ano, nakakatakot.
Pwede ka na ba ay nga katapang kuno ka.
Matapang nga tao tayo ah. <laughs>
Ganyan pa yung rough road na daan. Ano makuha?
Huwag kang matakot, huwag mabahala.
Ito haluyo, ito haluyo, tapos nga yung mga paligid, di mo na nakuha.
Tingnan mo naman yung paligid, guys.
Oh, tingnan mo naman guys.
Sobrang dilim.
Ang creepy ng daan.
Walang
Uy. Kaya da hubog.
may nakasalubong tayo.
Asita na asipot putit nakakatakot yadto hubog. Kung waray kitugo. Ayaw, ayaw pagsandal ha, lalong magiging mabat siya. Grabe ang alikabok.
Alikabok lang yan.
Thank you, Lord.
<laughs>
Asan yung buwan? I-ano mo yung langit? Ayun mo yung buwan.
Susuungin ang alikabok. Oo eh.
Ay, ira. I-video lang, adi ka tidatong dito ano. Eh, kahit di, di madilim damain.
May nadaanan kaming nag-iisang bahay. Nag-iisang bahay. Pero ang kasunod, madilim ulit.
Nagkakalasik, pati ng mga batilis. Batilis na nag-a-adjust.
<laughs>
Tingnan, tingnan mo yung bulan niya. Hindi ko yung bulan. Nakikita ko yung
Ay, sobrang dilim.
I-flash mo para makita mo yung mga bati sa video. Madilim yan eh. Ay, salamat. Ayan na yung mga nakaano.
Huwag mo sabihin may naniningil pa.
Mga
Guys, ayan, tatlo na kami. Tatlo na kami nakasabay.
Nagsusunod mo ako kay
Hmm. Grabe guys, yung daan sobrang sobrang mabato.
Tagit era tagit era two hundred.
Talaga. Ha?
Tagit era two hundred.
Well,
Mapalit pa makikita na
yeah.
Ganyan ang daan patungo sa'yo. Huwag na lang. Kaya pala sasabihin, maghiwalay na lang <laughs> tayo.
<laughs>
Ganyan palang daan papunta sa inyo, ah. Lalo na pag malagay, maputik.
Okay, bye. Kasi di.
Pero no, yan, nagbibli, nagdiya, maram kalugoy, ah.
<laughs>
Ayan guys, oh guys. Nan, nan, nan.
Ayan yung bubong namin guys, oh.
Ay, bala ka dyan.
Expression niya yan, bahala ka dyan. Ay, sa wakas, may ilaw na dito guys. May ilaw na pa isa-isa.
Ah, naman.
Pero madilim pa rin.
Video ilagay pa rin
Tapos, sementado na pero bako-bako.
Uy, hindi pa to simentado.
Ay, hindi pa pala.
Ito na yung umpisa pa lang ng rough road eh. fifteen minutes to fifteen minutes to ten. Kung madarudagmit ka, ten.
Sementado siya ata dati.
Dahil nga sa mga nagkuwakwari, dumadaan ng mga truck, masira ang daan.
Kaso daanan din ng guys, yung pinag
Thank you, Summer. Ang bait naman ni Summer.
bangin yan dyan guys. Bangin.
I-flash mo para makita yung ano.
Pero mga ilaw, ito yung mga ganyan pa. Kaya nira magpalit ira dilim, dilim. Ira ilaw, sugalay, kaya nira kumuha. Ano nira ilaw at siya, pwede na sa
Diba guys? Sobrang habang madilim na pinagdadaanan.
Eh, puro kayo.
Sobrang dilim.
Puro madilim kay gabi na.
Walang ka. Eh, syempre, iba to. Walang kailaw-ilaw.
Walang bahay.
Walang bahay. Lahat siya mga kakahuyan.
Punta sila dun. Mhm.
Sementado na siya pero wala pa ring ilaw.
Wari bakit pag-agi na tulay ah?
Malayo pa yun. Grabe guys. Nakakatakot dito pag gabi. Papunta sa campsite. Dahil walang ano, walang ilaw. Dito mayroon na naman pa isa-isang ilaw.
Naiwan kasi yung I D guys. Kaya di kami makikita.
Pero wala pa rin yung daan namin.
Rough road na naman.
Rough road ulit. Pero sarap.
Bitoy din sila eh.
May bahay oh.
Bitoy din sila.
Ha?
Yung ano niya, bitoy din, Honda Beat. Yung Honda niya. Wow na. Ay, mapagtutong siya. Ah, ngay dadamit karang tada nga barangay, barangay Baraka.
Hmm.
Makababaraka. Makababaraka dalan ni gabi. Panganin inadlaw baw mapuhaw.
May kasalubong guys. Ayun na naman yung daanan na to.
Kaya dulo, diri hira nag
Maginhawa na naman ang daan pero wala pa rin ilaw.
kan dulo diri hira na iilawan inano.
Tapos ito may dadaanan tayong bahay. Ayan. Ayan guys, may bahay dyan. May bahay na dito kasi ano na ni barangay na. So, tapusin na natin ang vlog.
Ligtas na kami guys.
Dahil maliwanag na ang daan.
Thank you Lord.
Thank you Lord.